Kamakailan, maraming usap-usapan ang kumakalat sa social media at sa mga chat ng komunidad tungkol sa umano'y bonus na labintatlong libo at limang daang piso na maaaring matanggap ng mga senior pensioner pagdating ng buwan ng Nobyembre, dalawang libo't dalawampu't lima. May ilan na nagsasabing kumpirmado na ito, may ilan namang nagsasabing chismis lamang, at marami ang nalilito, sinusubukang alamin kung ano ang totoo, ano ang posible, at kung ano ang maaaring maging epekto nito sa kanilang buwanang pensyon. Kaya ngayon, atin itong tatalakayin ng maayos, malinaw, at ayon sa realidad. Walang sigawan, walang pinalalaking pangako, at tiyak na walang-walang lamang haka-haka. Ang layunin natin ay tamang pag-unawa, upang bawat nakatatanda sa Pilipinas ay malaman ang tunay na sitwasyon at kung paano sila dapat maghanda. Una, kilalanin natin ang isang bagay na maraming tao na ang nakararamdam pero hindi laging sinasabi ng tuwiran: tumaas ang gastos ng pamumuhay. Tumaas ang presyo ng bigas, gamot para sa alta presyon, maintenance na medisina, bayarin sa kuryente at tubig, pati pamasahe sa jeep. Ang mga senior, lalo na ang nakadepende lamang sa nakapirming pensyon, ay mas ramdam ang bigat nito. Kapag hindi tumataas ang kita pero patuloy na tumataas ang presyo ng mga pangunahing pangangailangan, nagiging napakahalaga ng kahit kaunting dagdag na tulong. Kaya tuwing may napag-uusapan tungkol sa bonus, cash gift, o dagdag na allowance, agad itong nagiging sentro ng atensyon. Isa itong pagkakataon para huminga, para maramdaman ang dignidad, para makaranas ng kaunting ginhawa. Ngayon, kapag pinag-uusapan natin ang bonus para sa mga senior pensioner, may dalawang pangunahing institusyon na ating tinutukoy, ang Social Security System at ang Government Service Insurance System. Magkaiba ang operasyon at pondo ng dalawang institusyon na ito, at magkaiba rin ang grupo ng mga retiradong kanilang pinaglilingkuran, ngunit pareho silang may tungkuling tiyakin na may tuloy-tuloy na pensyon ang kanilang mga miyembro. Sa kasaysayan, ang Government Service Insurance System ay nagbibigay ng taunang Christmas cash gift sa mga kwalipikadong old age at disability pensioners. Matagal na itong isinasagawa, lalo na para sa mga nagretiro dahil sa haba ng serbisyo o kapansanan at patuloy na tumatanggap ng regular na buwanang pensyon. Nagbabago-bago ang halaga nito sa paglipas ng panahon, depende sa budget ng pamahalaan at kalagayan ng pondo. Kaya kapag may napag-uusapan tungkol sa posibleng pagtaas, halimbawa, ang ideya ng labintatlong libo at limang daang pisong cash gift, hindi ito ganap na walang pinagmumulan. Nakaugat ito sa mga naganap na noon. Ngunit ang nakasanayan sa nakaraan ay hindi automatikong nangangahulugang garantisadong mangyayari muli.
Samantala, ang Social Security System ay mas maingat pagdating sa pamamahagi ng bonus. Hindi ito tulad ng Government Service Insurance System na may regular na Christmas bonus. Ngunit may mga pagkakataon sa nakaraan na nagbigay ito ng one-time special assistance lalo na sa mga panahon ng krisis pang-ekonomiya o pambansang kalusugan. Mga natatanging pangyayari ito, hindi taunang tradisyon. Kaya kapag may balita na posibleng magkaroon ng bonus mula sa Social Security System, ang tamang tugon ay bukas na pakikinig, ngunit may wastong pag-iingat. Hindi dapat umasa sa mga ipinapasa lamang sa group chat o hindi kumpirmadong post sa social media. Mahalaga ang pagiging malinaw sapagkat mabilis kumalat ang maling impormasyon, lalo na kung malakas ang pag-asa at mabigat ang pang-araw-araw na pangangailangan. Ang simpleng mensaheng ipinasa ng ilang beses ay maaaring magmukhang opisyal na balita. Ngunit ang tunay na pulisya ng pamahalaan ay hindi basta-basta lumilitaw. Dadaan ito sa pagbuo ng budget, legal na pag-aproba, at pagdedesisyon sa antas ng lupon at gobyerno. Ito ay nangangailangan ng panahon. Kaya imbes na magpadala sa emosyon, mas mabuting suriin ang mga senyales kung ano ang tunay na posibleng mangyari pagdating ng Nobyembre ng dalawang libo't dalawampu't lima. Isang malaking senyales ay ang patuloy na pag-aaral tungkol sa sapat na halaga ng pensyon. Parehong tinitingnan ng Social Security System at ng Government Service Insurance System kung sapat pa ba ang pensyon kumpara sa tumataas na presyo ng bilihin. May mga pag-aaral na nagpapakita na ang nakapirming pensyon ay unti-unting nababawasan ang tunay na halaga habang tumataas ang inflation. Alam ito ng mga gumagawa ng pulisya. At dahil alam nila ito, nagiging posible ang mga panukalang dagdag tulong o supplemental bonus. Isa pang mahalagang salik ay ang panawagan ng publiko. May mga grupo ng senior citizens at iba pang organisasyon na aktibong naninindigan para sa mas mataas na benepisyo. Nagpapasa sila ng liham, sumasali sa konsultasyon, at nagtatanghal ng datos sa mga pagdinig. Kapag ang ganitong panawagan ay tumapat sa panahong bumubuo ng pambansang budget, nagkakaroon ng pagkakataong maisulong ang special cash assistance. Posible na dito umuugat ang pag-uusap tungkol sa labintatlong libo at limang daang pisong bonus. Ngunit tulad ng nasabi, kailangan ito ng formal na pag-aproba, hindi lamang usapan online. Dapat din nating tingnan ang kultura. Mataas ang pagpapahalaga ng lipunang Pilipino sa mga nakatatanda. Malalim ang paniniwala na ang mga nagtrabaho at nagsakripisyo sa loob ng dekada ay dapat nabibigyan ng seguridad at dignidad sa kanilang pagtanda. Lalo na sa panahon ng Kapaskuhan, kung kailan tumataas ang gastusin at nagsasama-sama ang pamilya, nagiging mas mahalaga ang kahit kaunting dagdag na puhunan para sa pamumuhay. Kung sakali man na maaprubahan ang bonus o supplemental release na labintatlong libo at limang Limang daang piso sa Nobyembre dalawang libo't dalawampu't lima, malamang na may mga patakaran sa pagiging kwalipikado. Base sa mga nakaraang gawain, ang mga tumatanggap ng regular na pensyon at hindi suspendido o provisional ang account ang karaniwang makatatanggap. Ang mga survivorship pensioners ay maaaring kasama, depende sa magiging final guidelines. Ang mga retiradong naka-lump sum o may espesyal na kaso ay maaaring suriin ng hiwalay. Kaya huwag agad mag-assume na pare-pareho ang matatanggap ng lahat. Ano ang dapat gawin ngayon ng mga senior? Una, manatiling nakasubaybay sa opisyal na anunsyo. Parehong may verified channels ang Social Security System at Government Service Insurance System para sa advisories at publikong pahayag. Pangalawa, siguraduhin tama at updated ang account information. Kung sakaling magkaroon ng bonus, ang may tamang account details ang unang makatatanggap ng walang aberya. At panghuli, sabihin natin ng tuwiran, karapat-dapat sa mas mabuting suporta ang ating mga nakatatanda. Marami sa kanila ang naglaan ng buong buhay sa pagtuturo, pag-aalaga, pagbuo, paglilingkod, at pagtatrabaho para sa lipunang mayroon tayo ngayon. Kung ang bayan ay makakahanap ng paraan para igalang ang kanilang naging ambag, hindi iyon limos. Iyon ay paggalang. Kaya habang nagpapatuloy ang talakayan patungo sa Nobyembre dalawang libo't dalawampu't lima, manatili tayong nakabatay sa realidad ngunit may pag-asa. Ang usapin tungkol sa labintatlong libo at limang daang pisong bonus ay hindi lamang tungkol sa pera. Ito ay tungkol sa pagkilala sa halaga ng mga nauna sa atin. Magmasid tayo ng maingat, magsalita ng responsable, at ipagpatuloy ang pagtaguyod para sa kapakanan ng bawat nakatatandang Pilipino. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel para sa mga pinakabagong balita at update. I-like at i-share ang video na ito upang makatulong sa mas maraming nakatatanda. I-comment ang inyong opinyon o karanasan sa ibaba, nais naming marinig ang inyong boses.